Hello guys, magandang araw, magandang gabi, saan sulok ka man sa mundo. Ito po tayo ngayon po uh, sa Dan, uh, Banwang Daan, sako po ng Coron. Nasa isla po tayo po. Kasi kung natatandaan nyo guys, yung naipost ko po na nagbigay tayo ng eh, saklay na ito po. Ito po yung isa po, may natao tayong nakita po doon na uh, pwede niya pong gagamitin na makatulong siya, makalakad po siya ng mabuhay. Tara guys, samahan niyo po ko, ibibigay po namin po to siya. Oh. Okay. Hello guys, nandito na tayo. Malapit na tayo doon sa pagbibigyan natin po ng ating saklay po. Ayan siya. Ditong lugar po. Tao po! Saan po yung tao po rito sir na sinabihan ko kayo ng bigyan ko po ng saklay po? Itong tao ganina good sir. Ah, sige sir. Tao po! Magandang gabi na po. <laughs> Ay, ay, ito po si tatay. Okay lang po tatay na nagbibideo po ako tatay.
Ah,
Ay, medyo madilim-dilim na.
madilim nga.
Apo. Ano yung pangalan niyo po tatay po?
Nardo po.
Nardo. Ito po si Tatay Nardo. Nakita natin po. Pwede pong makatayo po kay tatay para po makita nila po na hindi talaga kayo makalakad po tatay.
Ala, may saklay.
Ayan po.
Ito eh.
Bagakay.
Ayan. Ito po, lakad po kay tatay. Pasensya po tatay, nagabihan po kami tatay ha. Naghanap buhay pa po kami tatay po.
Lang.
Ayan siya. Sige po, ayan po yung kanyang mga paa po. Nardo palang pangalan ni Tatay Nardo. Sige po tatay, okay na po tatay. Balik na po kayo dun tatay sa inyo pong ayan, pinuupuan po tatay.
Okay po. Kape tayo, kape.
Sige, salamat po tatay.
Ay, ito niya saklay pala ito.
Ito po. Ito po, um, mga kanoypi po. Ito po mga guys. Ito po yung isang saklay po na na uh, ibigay na natin dun sa ibang barangay. Uh, uh, kailangan, kailangan po ni tatay ngayon po. Yung isa po, isa po yung nating napili po na pagbibigyan po dito sa ating saklay na ito, si Tatay Nardo. Tatay, magpasalamat po tayo tatay dun po sa, lapit ka konti dito Brad. Sa tao, kung wag nila natin banggitin ang pangalan, kung sino po yung taong nagbigay nito po, magpasalamat po kay tatay, sabihin niyo po.
Okay. Maraming salamat po sa nagbigay ng saklay na ito.
Maraming salamat.
Opo. Opo, tatay.
Oh, lubos po ako nagpasalamat.
Nawa po, tatay. Opo, nawa po, tatay po, ah, makatulong po to sa inyo, tatay po, na makalakad po kayo.
Ay, oh, it, malaking bagay po kasi ito na ano, makakatulong sa paglalakad.
Opo. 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 Sige, tatay, i-try niyo po, tatay po, na gamitin po, tatay, kung okay po sa inyo po.
Ay, ay, ganyan pala yan, ganyan, oo.
Ayan. Sige po.
Oo.
Sige po. Angat po kay tatay.
Ay, ay, kahit gano'n pala ito, pwede na ito.
Ay, ayos, ayos na. Na bagakay.
Ayan, ganun po.
Oo, mababa. Pwede ba siya adjustan ito?
Adjust. Hindi po fix na po tatay yung kanya po po tatay.
Ah, nakapix na to. Ay, oo.
Opo, ganun po tatay. Try nyo tatay be kung makapan sa inyo po.
Oo. Mababa.
Mababa talaga siya.
Mm, mababa, oo.
Sige, try mo tatay be para makalakad kayo.
Mababa, oo.
Mababa siya.
Mababa, oo.
Pero makatulong naman tatay.
Ay, oo.
Oo. Ayos yan siya kaysa isa.
Sige po.
Oo.
Ah, sige po. Ate, matibay kasi ito tatay. Ayan po.
Mm.
Saka puro to saka ng stainless talaga to tatay.
Mm.
Sige po, balik po kay tatay po sa inyo pong pinag-uupan po tatay po. Kung, kung alam ko lang po tatay na may makita akong katulad sa inyo dito tatay, dalawa na sana yung dinala ko dito tatay.
Oh, maganda sa dalawa para ano pa.
Opo, maghanap po tayo ng tatay ng ano po tatay ha. Baka nawa po, meron pa tayong makitang ganito po.
Opo, oo.
Eh, hindi na po ako mangako po tatay kapag may mga sponsor naman po tatay. Eh, babalik natin dito sa inyo tatay. Nabigyan kayo ng isa po tatay ha. Para dalawa po, i-balance po yung ating kwan po.
Oo.
Kasi naibigay ko na kasi yung isa tatay dun sa na-stroke na babae.
Oo, maganda, maganda. Mm. Okay, kain ka rin.
Eh, isa na yung kanya kailangan.
Mm.
Ito po yung isa, sabi ko, di mo maganda dalawa, kunin ko lang itong isa sa iyo ngayon po.
Mm.
Okay. Sige po mga guys, ito po, ah, ah, naitulong natin kay Tatay Nardo po tong saklay na to. Nawa po marami pa tayo pong matulong tao katulad sa mabuting kalooban na sponsor natin na nagbigay nito. Hindi ayaw magpakilala po, isang vlogger din dito po sa Palawan po. Sige po tatay, maraming salamat tatay.
Okay, maraming salamat din po.
Nawa po tayo makatulong sa inyo po ha.
Opo.
Pasensya po, nagabihan po kami.
Sige.
Boss, salamat po.
Akala ko,
Sige po.
Sige lang.
akala ko kung hindi na kayo magbalik eh.
Hindi po, babalik po kami.
<laughs>
<coughs> Thank you po tatay ha.
Sige, maraming salamat din po sa inyo.
Sige po, sige. Tara. Nay, thank you po.
Sige po.
Let's go na.